Hello guys, may nakita akong makakain. Andito ako sa bundok oh. Oh, tingnan mo. Oh. Dito ako. Ito. Oh, makakain ano. <laughs> Ito yung sinasabi ko. Pwede na to. Tara. Doon tayo pupunta. Kinain ng ano. Oh, kinain ng ibon. Ibon ang kumain. Pero meron akong isang nakita. Ah, dalawa. Ito isa. Oh. Oh. Ayan isa. Oh. Kunin natin. Hinog na hinog. Ito kinain na ng ibon oh. Nakalabas kasi. Hindi na natin kukunin, ipaubos na natin sa kanya yan. Ayan bayabas oh. Meron na naman ako nakita. Ayun pa oh. Oh. Baka sabihin ni Piki. Ano? Oh. Di ba? Maganda ano. Ayun yung tinitira namin ano. Yung may baka. Yan yung may puting baka. May puting baka. Ayun oh, ayun. Yan oh. Oh, yan. Diyan sa likod na yan. Diyan banda pa doon. Nakatira kami. Di ba? Bundok. <laughs> Eh, taga bundok nga kami. Bunga ng saryali oh. Hilaw pa. Ayun na may hinog na oh. Ganito siya pag nahinog oh. Ganito yung itsura niya. Hilaw pa guys.
Kadami oh. Green pa. Tingnan mo yung bundok na yun oh. Yan oh. Yan. Iisa lang ang ano. Wala na kahoy dito sa baba pero sa taas may kahoy. <laughs> Oh, tingnan mo naman. Puro niyog ganyan. Baba. Oh. Ito. Kakainin natin. Medyo ano pa siya. Maasim pa. Hilaw pa kasi. Ito, ito. Ah, pula to. Tapol. Pula ang laman. Pula ang laman nito. Kasi ayan oh, tingnan mo. Ganyan ang laman niya. Pula. Mabango to. Tatlo. Hindi ko na kukunin yung banda ron. Yung banda dyan. Napakasukal. Ayun. Ayan o. Kadami. Tignan mo to ha. Pula. Oh. Tapol siya. Ah, marami. Ayun pa oh. Ayun pa oh. Kunin natin. Oh. Kakainin natin. Pero ang dami nun. Marami yon, hindi ko kayang ubusin lahat yon. Mamaya pag uwi natin doon sa baba. Doon sa baba, papaubos natin sa kanila. Pero ito makikita nyo. Kulay violet to.
Violet. Sarap. Puti. Nakuha, tapol. Ah. Yan yung nakuha kong bayabas, oh. Kaya hanggang dito na lang tong vlog na to.